May ganitong babae pala sa dibdib.
Ayan po mga kapatid, ay tayo po ay magbibigay ng reaksyon dito po kay Crista na talaga naman scout po ito ni ano ni Kalingap Tata at ni ano Sis Maria. Ayan po ay talaga po na malayo, <laughs> nakakatakot po. Sana po naman po ay <coughs> patuloy natin suportahan si Kalingap Rab. Dahil marami po talaga silang tinutulungan ano. Na ito nga po ay si Crista na napakaganda at napakaganda ng boses, napakalamig po, para ba siya nasa ano na nasa ulap na kumakanta. <coughs> Nakakatuwa po talaga dahil medyo malayo na talagang linakad nila at saka ang ganda ng lugar ano. Nakakatakot po na tayo diyan ay naglalakad. Ayan, yung sino may mga gusto ako, pag uwi ko na lang ako bibili ng mga t-shirt o yung ano ni Kalingap Rab dahil alam niyo naman mga kapatid ay malapit-lapit na rin tayong umuwi. Ano? Sumuporta na lang tayo dito sa mga binablog, lalo na dito kay Crista na grabe po, grabe talaga siyang kumanta, nakakatuwa po. Ano? Iyan po nga ay pati ano natin dito.
Kaya nakakaya siguro po.
Pakinggan po natin mga kapatid.
Pero di ka na, ano dito, di ka natatakot dito sa lugar na to?
Nung una po, natatakot ako. Pero
Talagang nakakatakot. 14 years old.
Gawin ko. Kaya pag
Bakit ito yung isip mo ano, sideline, wala bang iba na available?
Meron naman po pag mga kumakanta po ako sa Yes po.
Kumakanta ka rin? Aba, talented guys.
Pag sa mga amateur po, lalo pag padating na po ang fiesta po, ganun. Sumasali po ako. Pag kumakanta
So, ginagawa mo lahat.
Saya ako. Kasi nung ano, kasi ganito po yan. Ako na naman po talaga nakadiscover ko siya.
Si Maria, Sis Maria.
Naghahanap-hanap po siya ng mga dalaga na pwedeng tulungan po. Tapos ako man po, dahil hindi man po ako yung parang sinasabi na pag mo, nakausap po ako, yung parang snubber po, ganun po baga.
Nahihiya.
Tapos, nung nabanggit na po natin dahil gusto niya po akong tulungan na yan na po, sa vlog-vlog na po na yan, nag-try po ako. Kasi po dati, napapanood talaga yan. Sabi ko po, hiling ko sa Panginoon na sana, kung makarating man ako dyan, Sana yung pagkakataon na yun, makatulong talaga po sa akin. Kasi ako po yung naumpisa pa lang din na kabataan, at kailangan ko din po na may tutulong po sa akin para po sa future po, ganun.
Para sa pangarap. Bakit di na talaga kaya ng magulang mo? I mean, kaya man kaso hirap.
Opo, hirap po.
Lalo na siguro pag nag-college ka na.
Opo, yun.
No? And yung sa course mo, flight attendant, medyo kailangan gastusan.
Kakaawa, no?
Kaya po nung natulungan po nila ako, sabi ko na gaya. Masaya po ako kasi natulungan po ako ni Topets. Mas lalo akong natulungan ni Topets. Ang laking tulong po yun sa akin kasi yung ano po namin, bahay namin dati. Yung kusina po kasi namin, ano, as in, nagiba po siya ng dahil sa bagyo po. Siyempre po, nung mga nakaraan, maraming bagyo po na dumarating. Tapos, yung bahay po namin, unti-unti na po yung nasisira ko. Kasi matagal na po masyado yun. Oh. Tapos nung dumating po sila, marami-rami naman po ang nabawi. Tapos natulungan po nila kami. Eh, ako, sa pag-aaral po namin, sa araw-araw na gastusin. So, bibigyan po nila kami. Dapat sa pambastos po. Kumbaga po, ang laking tulong na po sa akin yun. Kahit, kaya sabi ko nga po nun, kay mama, kaya ako sumasali sa mga amateur singing contest na yan po, na pwedeng mapagkakitaan po kahit na ganito sa murang edad ko po na kaya ko po.
Pero ang ganda niya, in fairness, no? Putol-putulin natin dahil baka maka-copyright na naman tayo, no? <laughs> Dahil nga may music nga talaga ang video ni Kalingap Rab, kaya kailangan medyo putol-putol natin, huwag natin masyadong ano, dahil panoorin natin ito kay Kalingap Rab na video na to. At nakakatuwa nga po mga kapatid dahil balita ko nga isa ito si Crista na tutulungan po ng Jomcar na sa pangunguna po yan ni Miss Yang, sa mga sponsor na talagang natipuan nila po na tulungan ito rin si Crista. Nabanggit lang yan po sa akin ng isa sa mga sponsor na si Crista daw po ay isa sa gusto nilang tulungan. Kaya sa pangunguna po yan ni Miss Yang. Kaya ako talaga dito, saludo po talaga ako sa mga taong talagang nandyan yung pagtulong po at wag po natin bibigyan na kung ano-ano pong issue dahil po sa totoo lang po, marami po talagang kailangan tulungan po ang Kalinga. Pero kung tayo po ay lagi na lang po tayo yung issue ang pinag-uusapan, yung taong nakakatulong at yun ang binibigyan po natin ng issue, palagay ko po ay hindi naman po tama. Like Miss Yang, na siya po ay maraming kaibigan ng mga sponsor na handang tumulong sa mga beneficiary ng Kalingap, hayaan po natin. Huwag po natin hihilahin sila pababa. Instead na tayo magtulungan para umangat ang bawat isa sa atin, di ba? Iyon ang napakaganda po dito sa Kalingap na dapat po tayo ay suporta. Suportahan na lang po tayo na dito sa mga tinutulungan ni Kalingap Rab na talagang sumasaludo po talaga ako dito sa Jomcar na dahil sa Jomcar marami pong natulungan ang si Misyang dahil sa mga sponsor na yan na talagang handang-handang tumulong po sa ating mga kababayan. 'Di ba? Wag hindi lang po ang kanyang tinutulungan si Bibi Carla dahil kahit po sila tumulong kahit kanino, hindi po nila pababayaan po si Bibi Carla, no? Dahil isa po yan na anak nilang panganay. Ano, kung mayroon man dumating po, wag po kayong magiging selos o kung ano-anong sasabihin niyo. Tayo'y naririto sa Kalingap para lang po ay tumulong. Hindi yung para magpabida-bida, ano? Dahil alam niyo po mga kapatid, sabi nga kung tayo'y tumulong, kahit maliit ng halaga yan, pag tumutulong, ay grabe po talaga, di ba?
Dahan-dahan.
May ads. So, sana naman po may ads. Napanood ko na po ito ilang beses ko na.
Ang paghakbang. Dahan-dahang tanggalin ang maskara. Dito po.
Ang ganda niya kumanta, no?
Medyo nagbabago po kasi bagong kanta ko pa lang po inaano.
Pinag-aaralan niya daw po yan na kanta na yan.
Doon ako sa, dun sa pinaka.
Ah, sige. <laughs> Ang galing.
Sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok.
Ang ganda na.
Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw ng konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, saan ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga.
Tama.
Bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan na makapunta sa paroroonan. Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ng mga taong ika'y di pinapahalagahan. O pagod ka na, pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka.
At sabihin, ako naman muna. Ganun.
Ayan, di ba? Galing.
Bravo.
Ang galing niya po kumanta, no? Napakalamig ng boses niya na para ka pang nasa ulap. <laughs> Ayan po talaga, suportahan po natin si Kalingap Rab po dito kay Crista dahil talagang sobra-sobra po talagang nakaka-amaze talaga ang boses niya na ano, punong-puno ng pangarap po itong bata na ito. At sana nga po ay maraming tumulong po at alam ko talaga po ay isa siya sa mga napili niyang mga sponsor ni Miss Yang. Ayan, saludo ako sa inyo. Shout out po sa inyo lahat, Miss Yang. Patuloy lang, huwag tayong magpapaapekto sa anuman. At ito nga ang balita ay kailangan daw ay gumawa ka ng panibagong team. Team Ilong. <laughs> At si Kuya Andy naman, Wonderful Ilong. <laughs> Ayan, ako natutuwa dito kay Miss Yang dahil kahit anong sabihin mo sa kanya, go, go lang siya. At talaga pong nakakatuwa siya panoorin sa kanyang live na talagang maski sarili niya, ay pagkanta-kanta lang, sayaw-sayaw lang, kung anong ipagawa sa'yo, ginagawa niya yan. Cool na cool talaga si Miss Yang. Kaya saludo po ako sa inyong lahat. Sana po ay iwasan na natin po yung ma-stress sa buhay dahil talaga pag ang stress po ay dumapo sa atin, talaga po tayo ay magkakasakit. Talaga wala tayong maiisip ng matino po. Kaya ay tayo po ay wag na tayo, gugo na lang. Sumuporta na lang tayo sa dapat natin suportahan, di ba? Nakakatuwa po yun yung nandyan tayo para sama-sama, masaya, di ba? Maraming tumutulong, magkakaisa, kahit man tayo po dito ay minsan nagsagutan, pero po, masaya pa rin ang Kalingap, di ba? Kasi nandiyan na lahat po talaga sa Kalingap. Malungkot, masaya, di ba? Batuhan dito, batuhan doon. The same time, nagkakaisa pa rin po. Yan ang tinatawag na one Kalingap, one family po. Mabuhay ang Kalingap, di ba? Matatag ang Jomcar. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Thank you so much sa mga viewers na patuloy na nagsusuporta kay MALOU DELOSANTOS at sana po tuloy-tuloy lang po tayong tumulong dito sa Kalingap, lalong-lalo na po sa mga beneficiary nila Kuya Val Santos Matubang, ni Kalingap Rab, at higit sa lahat po, suportahan na lang natin po ang mga love team, gaya na po ng Jomcar, Danjoy, Edsy, Edpau, Cedros po. Sana po naman ay tuloy-tuloy lang. At sa lahat po ng mga beneficiary ni Kalingap Rab ay talagang nandyan tayo tutulong. Shout out po sa inyong lahat. At shout out po kay Eden, di ba? Mabuhay tayong lahat! Congratulations sa inyo, Rab at Jack, sa bago ninyong business. Ayan. Marami pong salamat. Bye-bye. Love you.